Hello guys, so may mga nagtatanong po kung paano daw makita yung mga nag-unfollows sa profile account kasi makikita lang daw nila kapag page. Makikita nyo rin po yan kapag kahit profile account yung gamit ninyo. Kung paano ay mag-login po kayo sa inyong Chrome. I-login nyo po yung Facebook nyo sa Chrome. And then, pag nakalagin na po kayo sa Google Chrome, puntahan nyo po yung View Tools. Ayan, i-click nyo po yan. Halimbawa, ito na po tayo, View Tools. Pagdating po dito ay click mo yung See More Insights. Ayan. Kapag na-click mo na yung See More Insights, ayan po siya. I-close up natin para makita nyo. Ayan. Kapag na-click nyo yan, i-click nyo naman tong See Details. Ayan. Para makita natin kung sino yung mga nag-unfollow. Ayan. Ito na po tayo. Yung pinakababa, ayan po siya. At sa akin, zero unfollows. So, wala po akong poproblemahin. <laughs> Yan po yung madalas na katanungan ng mga nag-F two F. So, sana nabigyan ko kayo ng sagot. Follow for more. Thank you for watching. God bless.